So ito nga mga kabatang helmet, mag-uulat muna kami ngayon ni Videographer. Ay, hindi pala, ako lang pala. <laughs> So ngayon, ongoing pa rin yung nangyayaring Trillion Peso March sa EDSA yan, di ba, sa People Power Monument. Pero ito muna mga kabatang helmet, ang ibabalita ko sa inyo yung pangmalakasan na binigay ng P L D T and Smart sa Naga City, no, Videographer? Nagbigay sila ng mga ano, learning, about sa learning, no, Videographer, yung library, di ba? <laughs> Basta about learning. Eh, syempre, excited ako magbalita mga batang helmet. Ito pa, may pangmalakasan din silang dinonate na mga food cards. Sabi nga ni Mayor Leni Robredo, huwag tayong masanay sa puro ayuda. Ang ibibigay natin ay yung long-term na livelihood program.
Po, pangarap ito ng mga kabataan kasi karamihan sa mga schools namin dito, wala namang maayos na library dahil kulang ng space, kulang ng resources. So to have one like this here is a real treat for them. Papasalamat po tayo sa P L D T Smart Foundation, sa One Meralco Foundation for gifting eight of our vendors here in Naga with these food carts. Napakalaking bagay po yung mga proyektong ganito kasi aligned ito with our vision na mag-veer away from ayuda to really helping our people na mas malalim yung tulong na ibibigay. Kasi ang gusto namin talaga, mas makabuluhan na tulong na pangmatagalan. Meron po kaming aspiration na mabigyan ng trabaho saka negosyo yung mga maliliit para they won't have to depend on anyone anymore. Um, yung pagbigay ng One Meralco Foundation saka P L D T Smart Foundation is a huge step towards achieving that. Thank you po, Sir M V P. Napakadami mong tulong, hindi lang sa Naga City, pero sa marami nating kababayan for allowing your team to visit us, and thank you for this huge, huge help. Thank you po, Sir Manny.
Diba? In other words, magtrabaho kayo! <laughs> Dahil ako nagtatrabaho, sabi nga ni <laughs> Mayor Leni, joke lang. Pero yun nga, di ba? Di tuturuan ni Mayor Leni Robredo na maging tamad ang taong bayan, kundi tutulungan niya na gamitin niyo yung mga resources, yung skills niyo para iangat yung mga buhay niyo, di ba? Huwag niyo nang, eh, gaya na magtrabaho kayo.
Gaya ng? Oo, magkakatrabaho ka.
<laughs> Di ba? Pero bongga talaga yung mga food carts na yan. So ayan mga batang helmet, panoorin niyo muna kung ano yung mga latest ganap. And thank you talaga kay P L D T and Smart. So yun nga, yun nga, no? <laughs> Gusto mo talaga magkapera, abay magtrabaho ka, di ba? Para meron kang five hundred pang Noche Buena. Alam mo yung Noche Buena yan, mga batang helmet. Ang masasabi ko lang dyan, food control ha, food control. Asa na yung flood control? Yung food control, yun pa yung natupag ng D T I na yan. At eto pa ha, mga batang helmet, nag-iinit na naman yung dugo ko. Eto, videographer, ha? Hindi, ano, hindi Noche Buena ang tawag niya, kundi Leche Buena. Nakakabwisit talaga.